So, paano ba ang tamang top dead center ng magneto? Okay? So, ito, kaya ng, kala ng bata natin, naka zero zero na siya. Okay? So, ginagalaw niyo yung magneto, bakit gumagalaw pa rin daw ang push rod? Kasi nga ito, tinap overall natin. Ngayon, so, naka zero zero naman daw. Okay? So, zero zero naman dito sa magneto. For example, fire, letter T, so top. Ayan po. Okay, so nakatap siya. Pero pag ginagalaw mo itong magneto, bakit gumagalaw tong mga push rod? Okay? So, ibig pong sabihin, hindi pa ito naka zero zero o top dead center o tinatawag na T D C. Okay? So, ang tamang dead, uh, top dead center o zero zero, dapat po, pag naikot mo to ng ganito, side by side ang magneto, na ganitong degree, dapat to hindi nagalaw. Okay? So, ituro ko tamang top dead center. Okay? Ang tamang top dead center, ang tamang top dead center po, dapat to, pag naikot mo, hindi nagalaw ang push rod. So, ikutin natin ulit ang magneto, isa pa. Okay? O, pagkatapos ng mabigat na to, ito na yan. Yun, oh. Okay? Ayan po. So, naikot siya ng ganyan. Pangalawa, hindi na po nagalaw ang push rod. Ikot-ikot. Yun, oh. Ikot-ikot ang magneto, so hindi na gumagalaw. Ayan, itap natin dito yan, letter T. Pagdating doon, yun, oh. Okay? So, ayan po tamang T D C. Once na ginawa mo ganitong degree ng magneto, hindi nagalaw ang push rod. So, ayan po ang tamang T D C. Okay? So, yun lang po. Daily Works po. Sharing is caring.